Ito po talaga ang karaniwang inihahanda namin pag sumasalubong ng taon. Pero maaga pa po eh, pwede nyo nang pakuluan at ihanda nyo na yung rekado para hindi na po magtagal kapag ka pinagsasama-sama nyo at iniluluto nyo na yung buong ulam. Kadalasan po ito na ginagawa kong version sa paggawa ng sarsa, ayos na ayos naman po ang lasa. Basta mainit po yung kawali, tsaka natin ilagay itong ating rice flour o pulbos na bigas. Hahaluin po natin yan at hihintayin natin maging mapula at tsaka mausok na. Maaamoy nyo naman po eh na parang amoy sunog na yung rice flour. Kung kontento na po kayo sa kulay at tsaka sa amoy, lagyan nyo na po ng atsuete powder para mapula po yung ating sarsa. Ito po yung pinagpakuluan ng buntot ng baka, oh. Yan po ang ihahalo natin sa tostadong rice flour para po matunaw. Dahan-dahan lang po ang paglalagay. Patasa-tasa lang po para maayos na matunaw yung ating rice flour. Yung natira po isusubi natin, gagamitin natin yan mamaya. O peanut butter po ang isunod nyo. Mas madaming peanut butter, mas mainam ang lasa. Basta siguraduhin nyo pong natutunaw yung peanut butter habang hinahalo nyo. Patisan nyo na po. Yung iba po hindi naglalagay ng asukal, ako'y naglalagay. Kung kayo po'y nanonood pa hanggang ngayon mga kaibigan, pakisabi nga po kung taga saan kayo at nang malaman ko kung hanggang saan naaamoy itong aking niluluto. Salamat po! O tikman nyo na. Kung kulang pa po ang peanut butter, dagdagan nyo pa. Lagyan nyo po ng paminta kung gusto nyo, kung ayaw eh ayos lang. Although mukhang malapot po ang sarsa natin, lalabnaw po yan mamaya pag inihalo natin yung ibang rekado at yung natitirang kaldo. Kung gusto niyo pong gawin yung lumang paraan para maging mas malasa naman talaga yung ating sarsa, eh di magbusa po tayo ng bigas. Pagkatapos po eh, pag umuusok na yan at nag-iiba na kulay at nangingitim na, tostado na po, hanguin nyo na po. Pagkatapos po, eh di syempre gilingin nyo na hanggang sa maging pulbos. Yan po ang gamitin nyo. Yan, mas malasa. Painit po tayo ng kaunting mantika. Pag mainit na, isunod na po natin ang sibuyas, isunod na ang bawang, isunod na po natin ang pinakuluang buntot ng baka or oxtail. Patisan nyo na po. Tapos eh, sabawan na po natin itong kaldo na pinagpakuluan kanina. Takpan po natin at pakuluan po natin sandali. O ngayon kumukulo na, ilahok na po natin ang sarsa. Huwag na po kayo maghanap ng tuwalya at gagawa po ako ng kalyos. Doon na tayo mag-usap ng tuwalya. Buntot na lang po muna ngayon. O tikman nyo na. Kung okay na eh, ihulog na po natin itong sitaw. Bahagyang pakuluin. Tsaka po natin isunod itong ating talong. Ganun din po, bahagyang pakuluin. Pag medyo half cook na po yung talong, ilagay na po natin ang puso. Luto na po itong puso ha. Dalawang lata po ng puso ng saging ang inilagay ko. Yung sariwang nabibili po minsan eh, may pait factor kaya kadalasan po eh, talagang yung nasa lata na lamang ginagamit namin din eh. Panghuli na po natin ang pechay o bok choy. Ilubog na po sa kumukulong sarsa para malanta na. Takpan na po, o saing na!
Kadalasan po, ganyan din po ang proseso ng pagluluto pag umu-order kayo sa restaurant. Napakulo na po yung laman, kaya ang ginagawa na lang, niluluto yung gulay. Siyempre, hindi nyo kakalimutan ang bagoong. Ito na lamang po gagamitin ko. Ayos! Ron Bilaro po!